Yan, magandang umaga. Nandito naman tayo. Napakaaga, alas 7 ng umaga. Dito tayo sa may rancho. Yan po ang rancho. Yeah, Chantal and Olivia there, see? Okay, nandyan po tayo. Okay. So, nagkakabayo na yung kanyang kapatid. So, syempre, pasalamat tayo sa ating Panginoon kasi yun nga, pagka morning, yung alam niyo po yung dew, di ba nakita niyo na basa-basa yung mga damo, mga damo-damo, mga basa every morning ba, na babasa yan dahil sa dew, sa mga hamog. Every morning different, different. Tapos darating yung araw, matutuyo siya. And then, kinaumagahan na naman, magkakaroon na naman siya ng bagong hamog. So, ganun po tayo, no, na lagi nagkakaroon tayo ng bagong simula. Pagkagising pa lang natin sa umaga, nagkakaroon na tayo ng bagong umaga, bagong blessing from God, bagong patnubay ng ating Panginoon na lagi siyang nandyan. Kaya lagi tayo magpasalamat, laging hingiin natin na laging bago yung ating dew, yung ating pagmamahal, iba yung kahapon, iba yung kalakasan kahapon, iba rin yung ngayon. Ganun magbigay ang ating Panginoon, siksik, liglig at umaapaw. So muli, yun lang aking mai-share ngayon. At maraming maraming salamat and shalom sa bawat isa. So bye for now. Ayan.